Maagang tinipon sa bayan ng Lubao ang nasa one thousand two hundred twenty-nine dialysis patients mula sa ikalawang distrito ng Pampanga nitong Martes, January sixteen. Habang January seventeen naman, tinipon ang nasa one thousand six hundred dialysis patients mula sa District one, three, and four sa Bren Z. Guiao Convention Center sa lungsod ng San Fernando. Personal silang kinamusta ni Vice Governor Lilia Nanay Pineda bilang kinatawan ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ng programang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program.
Atin kami naman pong dadala na panulo, ita pong amlodipine, losartan, nung nano po itang kailangan nyo, atin pong panulo king gulot, kumana kayo naman po ne.
Muli silang pinaalalahanan sa tama at wastong pangangalaga sa sarili at isinunod na rin ang pag-anunsyo ng magandang balita mula sa PhilHealth.
Masanting pong balita, minta ya po ing PhilHealth king Kapitolyo, pintalan na kaming Gob, libre ne naman ing dialysis yu pabanwa.
Good news naman sa kanila kasi na-extend na naman sa PhilHealth yung three times a week na session for one year. So, magiging one hundred fifty-six session na yon. So, malaking tulong din sa kanila kasi um, kung babayaran nila yon, two five per session. So, kung three times yon, bali seven five. seven five a week. Nakikita mo naman, puro sila mahihirap. Puro lang sila mahirap na ano, ah, na tao. Nagpapasalamat ako sa PhilHealth kasi talagang natutugunan nila yung problema ng mga dialysis patient. At sila naman, kahit ibigay ng libre ng PhilHealth to, talagang makikita mo naman, puro mahihirap sila na gusto pa nilang mabuhay. <laughs> Gusto pa nilang mabuhay kasi may anak sila, may maliliit pang anak nila. So, sabi nga nila sa akin, ah, "Nay, gusto ko pang mabuhay para makasama ko yung mga anak ko."
Matatanda ang twenty twenty-three, pinalawak ng PhilHealth ang mga libreng dialysis sessions mula ninety hanggang one hundred fifty-six. Kaya nito ang hanggang tatlong dialysis sessions kada linggo sa buong taon. Kaya hindi maipinta ang tuwa at saya ng mga pasyenteng may sakit sa bato, tulad ng sesenta y tres anyos na si Mang Manny mula Floridablanca na isang dating photojournalist at limang taon nang nagdadialysis.
Dumadagdag po yung buhay namin. Opo. Maraming maraming salamat po. Pagpalain siya ng Panginoon Diyos sa ginagawa niya tulong sa aming mga kapuspalad. Salamat po. Nanggagaling sa puso ang aking pasalamat.
Lubos din ang pagpapasalamat ng kwarenta y dos anyos na dialysis patient na mula sa Arayat na si Giselle, lalo't kapos sa pera. Anim na taon na siyang ginugupo ng sakit. Tinamaan pa ng mild stroke ang asawa nitong Disyembre.
Siyempre, gusto mong mabuhay kaya nagpapadialysis ka. Maraming maraming salamat po kay Gob at saka kay Vice sa tulong po nila.
Sa aming mga nagda-dialysis. O siyempre, ma'am, sa sobrang tuwa namin, siyempre dati nagbabayad kami, tsaka hindi libre. Ngayon libre po, ma'am.
Katuwang ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital, binigyan rin ang mga dialysis patients ng tig sampung vials ng Eposino at insulin sa mga may problema sa blood sugar. Malaking menos sa mga pasyente ang Eposino na nabibili sa mga pharmacy ng tig five hundred hanggang one thousand pesos kada vial.
Ang Eposino po, ito na kinakailangan na gamitin po ng mga nagda-dialysis patient po natin dahil ito ay nagpa-produce po ng mga red blood cell po natin. Alam po natin pag nagda-dialysis, eh, nagkaka-anemic po sila, ang hemoglobin po nila bumababa.
Kasama rin sa iniabot na tulong ang food packs at cash.
Yung diabetic ka, high blood ka, mataas ang cholesterol mo, lahat ma- mataas ang laboratory test mo. Pag yun, tapos hindi ka pa umiinom ng gamot, nagsasacrifice ang kidney mo. Doon talaga nagkakaroon ng kidney failure. So, kailangan talaga na importante yung laboratory test. Laboratory test. Dahil doon mo makikita. At saka, dapat talaga yung nagpap- nag, umiinom ka ng maintenance mo, lalo na kung high blood ka. Kasi kung yung high blood ka, hindi ka umiinom ng gamot, nagsasacrifice yung kidney.
Ayon sa Provincial Health Office, nasa kulang-kulang tatlong libo na ang dialysis patients sa Pampanga. Layon ng aktibidad na magbigay ng tulong at suporta sa mga dialysis patients sa pamamagitan ng pagpapagaan sa kanilang pasaning pinansyal, pagtulong sa kanila na magpatuloy sa kanilang dialysis treatments, at pagtulong sa pag-iwas sa mga komplikasyon. Sa pamamagitan din nito, nasisiguro ng Kapitolyo ang maayos na kalusugan at kagalingan ng mga pasyente na sumasailalim sa dialysis treatment.